Bali, dati kasi dito to eh. Ah, di, saan ba? Ay, dito. Dito yung transformer.
Oh,
Tapos, dito yung dalawang board. Tapos, yung board na ginamit is green board. Ito naman, naka-white P C B na tayo ngayon. And then, yung dating ten pairs pare. Ito pala, dating ten pairs ito eh. Ngayon, nagkamali ako ng kwan, nagkam-, nagkamali ako ng bilang. Medyo mahina ako sa mathematics kasi. Nagiging onse. <laughs> Welcome to my vlog. Na video, six forty-five. Ayun, six forty-five ng gabi. Madilim na.
dilim na.
Madilim na dito sa labas, oh. Ayun, service ni Paring Mar. Dito siya eh.
Oo.
Ah, excited.
Pahabol, pahabol.
Pahabol na vlog to dahil excited siya. <laughs> Excited sa sa unit niya para uh, bukas o basta pag na-upload ko to sunod na araw, malamang magagawa ulit ng panibagong video rin to. Ito, kwan lang to, singit vlog para meron lang ako may content dahil three or four days yata ako na walang upload, walang vlog dahil hectic, hectic sa schedule. Hindi kaya ng time management na sinasabi ko. <laughs> Ito nga, oh, ito, ito yung nangangagat na amplifier, oh, binaklas ko na nga eh.
Marami.
Hinahanap ko na yung rabies nito kung saan banda. <laughs> Dito, dito, dito ko platinum.
Eh, may nasingit pa na active na dalawa.
Tapos may nakasingit akong, eh no, nakabiyang-yang yung active. Yung isang active, okay na, nagawa ko na. Yung isa na lang yung hindi. Ngayon, dahil kailangan na, sabi ni paring Google, eh, kailangan ko na daw mag-upload. Kaya ito, update, update muna kay Mac Leyland. M A Mac Leyland na H P one five model. Sa mga marami na akong binlog tungkol dito eh. Makailang, marami na tayong na-vlog dito.
Marami, marami na yan.
Oo. Bale ito, kwan na lang to. Reborn. Reborn na mangyari ito. Binihisan namin ni pare ulit. Bihis ba? Hindi naman bihis tawag dito eh. Kasi hindi nagpalit ng casing eh. Reborn na lang. Reborn ng laman loob niya. Yan o, angas na siya oh. Bale, update lang to guys dahil hindi pa siya totally gumagana. Gumagana na yung board kasi bago ko naman yung salpak yan. Pinapandar ko muna yan eh. Bale, wiring na lang. Tap, matap, kakatapos lang namin ni mounting pare. Eh, kaya ginabi nga ako eh. Dahil inabol ko ito, minaunting yung mga board. Ah, bukas, bali wiring na lang ito. Wiring na lang and then mapapaandar na siya. Ayan, ayan na yung mukha niya. Ipa-plus ko yung mukha niya. Ah, iwan ko lang kung mayroon pa akong picture nito dati. Kung wala man, si pare yata meron yata eh.
Ah, di, sa ano mo na lang, may video tayo niyan.
<laughs> Oo, sige, pwede naman eh, screenshot ko eh din.
Kung siksik ang laman.
Oh, i kwan, i ipa-plus ko diyan sa, is- screen yung dating mukha nito against sa ngayon.
O siya isisiksik.
Ibang-iba na yung mukha nito.
Poging-pogi na ito. Katulad na to ng doon sa may kay paring Rayco. Kasi kuha ako ngayon eh. Line up, line up eh. Tapos ng isa, and then isa. Ito, isisingit ko muna ito. And then, yung isa ulit, yung mahaba. Basta, time management na lang na pain ito. Dati kasi dito to eh. Ah, di, saan ba? Ay, dito. Dito yung transformer. Tapos, dito yung dalawang board. Tapos, yung board na ginamit is green board. Ito naman, naka-white P C B na tayo ngayon. And then, yung dating ten pairs pare. Ito pala, dating ten pairs ito eh. Ngayon, nagkamali ako ng kwan, nagkam-, nagkamali ako ng bilang. Medyo mahina ako sa mathematics kasi. Nagiging onse. <laughs> Naging onse na to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Wala namang problema yun. Eh. Wala namang
Naging onse. Mas maigi kasi mas matibay na siya. Dating ten pairs eh. Ngayon, nagiging onse piraso na. Tapos, yung capacitor is dito na siya. Yung typical na mukha ng C E series na na sa gilid yung isang channel, tapos yung kabilang gilid yung isang channel, and then yung transformer sa gitna, and then yung capacitor sa bandang likod. Ganyan lang siya. Ang medyo nakakalungkot lang yung space, hindi na, hindi ko na isingitan ng, ng fan na dalawa. Pero okay lang kasi dalawang two twenty naman ito eh. Dalawang two twenty, napakalakas ng uh, hangin yan. Yan. Mga walong minuto lang pwede na. <laughs> Babae na lang yung pan natin, babae na lang natin yung oras para sa usap-usapan na lang. Tapos, transformer pala nito guys. Kalimutan ko sinabi ko nung nakaraan eh. one oh four ba yung sinabi ko? Hindi pala siya one oh four. eighty point seven pala. Pero, ang laki ng kwan nyo, ang laki ng uh, transformer. Ang taas ng amperahe nito. Pero, sa original to pare, di ba? Original na McClellan.
original na makina talaga yan.
Naka three step sana ito. Sayang yung board. Sayang hindi ko naabutan. Kung naabutan eh, baka sakaling na-repair ko yung orig na board nito. Naka three step ito. Naka three tires. Yung supply niya ay eighty-seven, eighty point seven, seventy. Sana makita. Oh, zoom in natin. Ayan oh. Oh. eighty point seven, seventy point four, forty-four point five, zero, forty-four point five. Yan, basta naka three tires ito. Sayang, sayang yung board nito na hindi nabuhay. Pero okay lang, angas naman yung pumalit dito eh. Tapos, kung itatanong nyo pala sa akin, as usual, yung drive na ginagamit natin is Rakula na expandable. Pa tayo eh, Rakula lover tayo eh. <laughs> Yan, ganyan yung mukha niya. Ito sa may kabilang channel.
And then, ito naman sa may kabilang channel. And then, subukan ko, subukan namin ni pare ito na gawa ng video. Yung kay paring Ray, naway dito pa. And then, ito, pagsamahin natin sa isang vlog kung ano magiging kalabasan nila. Subukan natin, dalawang kwan. Ito, ida-drive nito, dalawang D twelve. Yung isa, dalawang D twelve rin. Tapos, yung isa ko doon, gawin natin mid-high. Tingnan lang natin. Back panel ni... Ito naman yung back panel niya pala. La, ang tagal kong binlog nito, puro harap lang yung nakikita. Yung likod nito, hindi. Eh, ngayon ko lang ipapakita ito. Yan. Ito. Wala lang nakalagay na kwan, pare, no?
Wala, wala lang.
Yung manufacturer dito.
Wala, wala.
Mm, McClelland, alam ko U S made dito eh.
Oo, U S N.
Tapos dito sa input, nawala na yung uh, mga switching ng input. Kasi yung original board, wala na eh. Yan. Yung pan, to twenty-four volts lang pala pare ito eh.
twenty-four volts.
Oo, gagawa pa pala ako ng kwan ito. Okay lang, madali lang naman gawa ng kwan yan. twenty-four volts na. Ilang ampere yan? Alam ko mataas yan eh.
Hindi ba nakadirekta? Ah, kaya pala may ganito, may ano, may ganito.
Hmm.
Ah.
Ah, ito, ito, ito. Gawa pala ng dati.
Oo, oo.
Kaya pala siya may capacitor. <laughs> Akala ko naka two twenty.
<laughs> Oo.
Ayan, naka twenty-four volts pala ito.
Oo, kaya may kapasitor. Oo.
Capacitor thirty-five. Ah, okay.
Oo.
Sayang, kung alam ko lang dapat sinama na pala.
Oo. Di, na, di natin na-check, ano?
Akala ko si naka two twenty, hindi natin napansin. Dapat kung twenty-four,
Kasama na sa board.
isasama na sa board sana. Pero okay lang. Maliit lang naman na kwanto eh.
Ayos lang yan. Malit na bagay.
Maliit na bagay, pwedeng isiksik na lang ito. Or gagawa ako ng board, siguro maliit lang. Singit, malaki pa naman ito eh. Ang kulang na lang pala nito guys is, ay muta, makalimutan pare. Soft start.
Ah, soft start, oh, yan.
<laughs> Wala pa lang soft start. Dito ko na lang ilagay yung soft start oh.
Ayan, yan, yan. Malit lang, malit lang na soft start.
Dito na lang, oh, maliit lang. Ito lang kulang. Uh, seven minutes, eight minutes, pwede na. Mga eight, para matuwa yung, para may ikwan naman tayo, para may ads naman tayo. Abangan nyo na lang dito, tungkol dito kung yung nagiging sani ng rabies niya or pangagat niya. Kasi ito, nabaklas ko na oh. Binaklas ko na sa may transformer. Meron pa rin. Kaya, bahala na kung alin na lang yung ikaw dito, kung alin dito or dito. <laughs> Basta ikikwento ko naman yan pag nagawa ko na eh. Uh, meanwhile, dito, ito lang muna. Yun, eight minutes, okay na. Uh, sa sunod na video, sound check nito. Para, siyempre, matuwa rin si Paring Mar. <laughs> Pagtapos, eh, siyempre, magpo-promote muna tayo ng social media pages natin. Uh, una, Facebook page, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. Pa- and then, siyempre, paki-share ng mga video natin. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe. And then, siyempre, paki-share ng mga video din natin. And then, hit mo yung bell button dyan sa gilid para updated kayo sa mga video na i-upload ko. And ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.